Good morning mga mami! And for today's video nga po ay eto nga po at manok na naman ang aking lulutuin. Pasensya naman nga po pero nung nakaraang grocery kasi karamihan nga ng nabili ko ay puro chicken wings. Kaya naman eto nga po at konti na nga lang ay lilipad na talaga kami. At ito nga po palang lulutuin ko ngayon ay para nga po pala sa dinner namin. At gumamit nga lang po ako dyan ng kalahating kilo ng chicken wings. At tinimplahan ko nga lang po iyan ng paminta at dalawang kutsara ng harina. Yun lang po at wala na akong ibang pampalasa pa na nilagay dyan dahil yung sauce na gagawin natin mamaya, yun na yung magbibigay ng lasa dun sa ating chicken. I-mix lang po iyan ng mabuti and then set aside po muna. Next naman, sa isang lalagyan, naglagay lang ako dyan ng one fourth cup ng soy sauce, isang kutsara ng asukal at chili flakes. Nag-add din ako ng one tablespoon ng vinegar at three tablespoon ng water. Then dalawang maliit na slice ng luya at tatlong slice ng bawang. Haluin lang yan ng mabuti and then ibabad lang muna hanggang sa matunaw yung ating asukal. At habang iniintay nga po ay pinirito ko na muna lahat ng chicken. Ito nga po palang lulutuin ko ngayon ay chicken teriyaki. Hindi naman po ito ganong kahirap lutuin at alam ko na alam na po ito ng ilan sa inyo. Para nga lang po sa mga hindi pa nakakaalam ay ito po yung isa sa mga way ng pagluto nito. Tayo naman po talaga mga nanay ay may kanya-kanyang paraan ng pagluluto pero kahit ano pa po iyan, ang mahalaga lang naman ay masarap yung kinakalabasan at nai-enjoy ng pamilya natin. At after ko nga pong ipirito yung chicken, ngayon naman ay lulutuin na natin yung kanyang sauce. Iintayin lang po natin yan hanggang sa kumulo ng kaunti, then pwede na po nating ilagay lahat ng chicken na pinirito natin kanina. Hinaan lang po ang apoy at dalasan lang po ang paghalo dyan mga mami para kumapit po ng mabuti dun sa chicken yung ating sauce. At kapag ganitong lumabas na nga po yung kanyang mantika at nagcaramelize na po yung kanyang sauce ay okay na po iyan. At eto nga po at luto na nga po ang ating masarap na chicken teriyaki. At binudbudan ko nga lang po pala iyan ng dried parsley at saka ng sesame seeds. Optional lang naman po iyan pero nilagyan ko na nga lang din para magandang tignan. Napakadali nga lang nito kaya naman ano pang iniintay mo at subukan na ito sa inyong mga bahay.